Shout out sa mga tropa ko, iniwan ako.
<laughs> Nasaan mga tropa mo, idol?
Nandiyan na po sa taas.
Nasa taas na? Ano pangalan mo, idol?
Daryl po.
Daryl. Ano si Daryl? Oh. Shoutout sa'yo, Daryl. May nakasabay na ako. <laughs> Kaso dito lang kami. Tara mga lods, sa may ahon, sa may view deck. Tara, landing point. Landing point. Taga dito ka lang, idol. Ah, dito. Po ang hopya. Good morning mga lods. Time check po muna tayo. eight o'clock A M. So ayan, nandito na po tayo. Paakyat po ulit tayo ngayon ng, ng Bukal, Nagcarlan, Laguna. Kung nung huling ride po natin, dito tayo pumunta sa landing point. Ngayon, dito naman tayo sa Barangay Bukal. So ayan, paakyat tayo ng paakyat. Kaya mga idol, samahan nyo ako, mamasyal tayo sa Bukal. Medyo gustong gusto ko talagang balikan to eh. Kaya, eto, pinagbigyan ko lang sarili ko. So ayan mga lods. Ang laki, no? Ayan. Nala kaya tayo. Kawawa naman si tatay. Lagi ko na lang siyang nakikita. Nakita ko rin siya nung huling beses eh. Maulan naman. Ayun.
Ayan. Ang gaganda ng kabayo nila dito. Ilang taon na yan, Pogi? Bata pa? Ito, nanay. Nanay. <laughs>
Ah, oo nga. Ano? Oo nga. Maki, oo nga. Ano pa kansi?
Ano pa inya? Um,
Pabili po akong kamote.
Ay, mali kansi. Eh, bablog na nga po tayo.
Ayan. Pabili pong kamote, ate. Ayan. Huwag niyo na pong i-plastic, kakainin ko na.
Ay, Diyos ko. Ay, kakainin na, kuya.
Mag, mag
Pipiliin mo si kuya kung anong
Ay, kuya, pili ka.
magpapahinga.
Baka ano.
Sige, okay na ho ito. Ayan. Chicha muna tayo.
kukunin ko muna yung wrapper.
Ayan, ang tindahan ni ate. Kaya mga lods, kain muna tayo ng turon. Ayan, um, kamote Q. Pampalagdag ng lakas, mga idol. Ayan, oh. Ito, mga idol. Mm. Okay na, ma'am. Uy! Ito, mga idol, hindi ko alam, nandito na pala tayo sa may paliko. Ayan, oh. Pag dito na tayo dumaan, ito yung papuntang landing point. Pag dito sa diretso, papuntang barangay Bukal. Bukal nga ba? Basta ganon. So yun ang ating pupuntahan. Papahinga lang tayo muna dito. Ubusin ko lang tong aking kamote Q. Hmm, wala nang kainit-init. Pero masarap siya. <laughs> Hindi siya nadudurog, oh. Time check mga idol, eight thirty-five A M So ayan, kalalampas lang po natin nung, nung kantuhan ng landing point. Ako tapos ako, dumaretso ako papuntang barangay Bukal. Kaya eto, padyak-padyak ulit. Pakita ko sa inyo yung mga ahon mga idol. Ito mga lods, pagkalampas na pagkalampas natin ng kanto, paakyat agad to mga <laughs> lods. Talaga namang mauumay ka dito sa kakaakyat. At ito naman ang madadaanan mo dito mga lods. Talagang bulubundukin. Nasa paanan tayo ngayon ng Mount Banahao mga lods. O yung San Cristobal, parang ganon. Kung alam, hindi ko alam, basta maalin sa dalawang yan. <laughs> Hello! Hi! <laughs> Anta, antarik! Grabe. Ang laki ng kabayo. Ay, nako, ayan. Padyak muna tayo mga lods. Whew. Ayan mga lods. Naakyat ko na yung sumalubong na matarik na yun mga lods. Ayan oh. Grabe. Sabi marami pa daw ahon dito. Tapos mayroon pang isang matarik. Huh. Naubos ang hangin <laughs> sa katawan. Ha. Pero masarap dito mga lods. Mabilis kayo makaka-recover. Kasi sariwa ang hangin, napakasarap ang lamig. Pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Ang lamig dito mga lods. Ayan oh. Makikiraan po.
Tabi-tabi po, tayo magtabi-tabi po sa mga sa mga hindi natin nakikitang nilalang na alam natin na naninirahan din dito, kasama nating naninirahan. Makikiraan lang po ako. Ang ganda po ng lugar nyo. Ah, lamig mga lods, sarap dito. Pasyal kayo dito. <laughs> Putang ina mga lods. Ito na yata yung sinasabi nung nakakabayo na matarik. <laughs> Pakalampas ng school. So ayan, ito po ang challenge dito mga lods. Nakikita nyo naman po. Papadyak muna ako. Ah, grabe. Hinaahon ko mga lods. Ayan o. Medyo matarik din siya mga lods. Para siyang Mount Bulalo. Ha, grabe. Yan, ang ganda rito mga lods. Sulit ang pagod oh. Ay, nataklo ba ng ano? Ta Ito na mga lods. So, dito na daw pala tayo sa Barangay Bukal. So hindi ko lang alam kung saan tayo pupunta ngayon. <laughs> Basta sundan na lang muna natin ang daan. Ano, ayan. Ay, hindi na alam. Sige po. Sige po, sige po. Thank you. Ito na mga lods, titingin muna tayo sa ating mapa. Dahil ayon sa mapa, ayan. Ayan. Ayan, kita nyo ba? Kailangan natin, ay nawala. Ayan, ito tayo yung blue. Kailangan nating kumaliwa. Ayan, nagsangay, no? So ito yun. Ito yung pa-dead end. Dito tayo sa kabila. Okay, babalik tayo mga lods. Pero pupuntahan muna natin to. Tingnan natin kung ano meron dito. Ang ganda mga idol, oh. Parang ang lapit-lapit ko na sa Mount Banahaw. <laughs> Oh, di ba? Tapos may basketballan pala dito. Ayan, may court. Ito na ako mga lods. Ito oh. Alam ko Mount Banahaw na to eh. No, parang ang lapit-lapit ko na pero parang nakakatakot sa taas niya mga lods. Ayan. <laughs> Puntahan pa natin, tignan natin kung anong meron sa dulo. Sada. Ah, putol na hanggang dyan. Tapos mga kabayo na lang pwedeng dumaan. Banahaw na yan, di ba? Ngayon ko lang narating tong lugar niyo. Ganda pala dito, no? Hanggang saan tong sementado? Ah, sige, subukan ko pa ha. Maganda ba ang tanawin doon? Sakto lang. Sige, sige. Thank you.
Ito mga lods, bumalik tayo kasi sabi nung nagkakabayo, wala na daw masyadong view na makikita doon. Kaya dito tayo dumaan sa kabila, papuntang tramline. Tramline ba yon? Basta yun, mas maganda daw dito ang view. Mas kitang-kita daw natin yung Mount Banahaw na mas malapitan. So, puntahan natin mga lods, samahan nyo ako. Excited na, na-excite na ako. Ito na mga lods. Ang ganda ng nakita ko mga lods. Kaso hanggang dead end na pala to. Hanggang dead end, dead end na pala to. Ah, ito may ganito. Ayan, tara akitin natin. Ayan. Ang ganda mga lods. Ayan oh. Tara, akitin natin to. Lang yan mga lods. Ako'y biglang namangha sa aking nakita. Ayan, napakaganda ng Mount Banahaw. Nakikita nyo ba? Ayan, Mount Banahaw na yan. Parang ang lapit-lapit ko na. Nakikita ko lang to sa loop namin. Ah, sa loop namin. Doon sa taas ng loop natin, sa bae, no? Pero ngayon, parang ang lapit-lapit niya na. Ayan siya, oh, napakalaki pala talaga ng Mount Banahaw, mga lods. So, ayan. Ito yung nasirang ano, ano bang tawag dyan? Tramline. Basta yon. Meron palang ganyan dito, no? So, ayan, subukan natin akitin to. Doon tayo pumunta. Tara, tara. Yun lang, mga idol. Ingat kayo dito. Baka tayo matalapid. Tangina, ang ganda ng napuntahan natin na to. Ang sarap balik-balikan to. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang ganda na nung napuntahan ko. Ngayon lang ako nakarating dito. Aba, may nagiinom pa, oh. May sumat pa. Sarap naman. So, ayan, kung mapapansin nyo, mga lods. Isa siyang taniman. No? Taniman. Tapos, ayan, ang napakalaking Mount Banahaw. Ito yata ang tinatawag na Devil's Mountain, San Cristobal, kung di ako nagkakamali. Tapos ito ang Mount Banahaw. Ay, Diyos ko po, napakaganda naman niya. Isa siyang, isa siyang kaakit-akit, mga lods. Talaga, oo, ako'y namamangha sa kanyang ganda. Ayun, napakaganda ng tanawin, no? Woo! Shout out kayo lahat, mga lods. Shout out, shout out. Shout out the shout out, shout out. Ang lupit. So ayan mga idol, ito yung, ano ba tawag dito? Hindi ko alam ano tawag dito. <laughs> May plaque, parang ganan. So, ito pala ay vegetable by cable tramline. Barangay Bukal, Mount Banahaw, Nagcarlan, Laguna. Yan ang nakalagay dyan. Total, total, total distance, one thousand eight hundred meters. Elevation, four hundred. Parang ganon, chorba-chorba. Parang hindi na siya nagagamit, ano, parang napabayaan na siya. Pero siguro dati napakaganda nito. Nung nag-ooperate pa yung tramline na yan. So dyan ilalagay yung gulay, bababa dito, 'di ba? Yung mga galing doon, hindi na sila mahihirapan, no? Meron nung kargahan doon sa bandang yon. So ayan, yan ang padali dito, yan ang. Pero sana magawa pa, makakapal pa yung bakal eh, oh. Pero siguro baka mahuna na rin, marupok na yung mga kable. So hindi na rin siguro advisable gamitin. So ito yung ano niya, oh. Ano ba to? Tramline profile, not to scale.
Main anchor, ito yon, engine house. So nandito tayo. So ito pala siya mga lods. Paakyat pa siya pala ng papaganon, upper station. four hundred meters ang pinakamataas na mula dito ha. Tapos one thousand eight hundred meters yung layo. So ayan mga lods, ganun pala yan, pataas pataas pa. Kaso hindi ko makita kung nasan yung bandang yung kabila niya eh. Pero eight hundred, four hundred meters mula dito. So ayan, kasi bababa siya, sabay aakyat ulit pag ganun. So ayan. Grabe, ganda dito mga lods. Pasyalan nyo to mga lods. Isang, hindi kayo magsisisi, napakaganda ng napakaganda ng tanawin, napakaganda ng lugar. Babalik-balikan ko to sigurado. So unang unang ano natin to, unang pasyal natin dito sa napakagandang lugar ng Banahaw. Mount Banahaw. So ayan mga lods, talagang pinagmamasdan ko siyang mabuti. At siya ay talaga ako'y manghang-mangha ano sa sa bundok na to ng Mount Banahaw. Parang lapit-lapit ko na talaga sa kanya. Grabe. Ito mga idol, bumaba na ako. So ang baba ko pabaliktad. <laughs> Para sigurado tayong hindi tayo sisemplang ano, oh, di ba? Yan ang mga technique mga lods. Paatras ang, ang ano. <laughs> So ayan mga lods, baba, bababa na tayo ng Mount Banahaw. Ang ganda, babalikan ko itong lugar na to. Pinapangako ko. Ito ang first trip natin dito sa Bukal, Nagcarlan, Mount Banahaw. Ayan. Paalam na tayo mga lods, papaalam na ako. Maraming salamat Mount Banahaw. Sarap dito, promise. Magugustuhan ninyo, kaya pumasyal na kayo dito mga idol. So ayan, sana nagustuhan niyo yung video. Dito ko na rin siguro tatapusin ang ating munting vlog mga lods kasi lobat na rin ako. Mauubusan na tayo ng battery, kaya maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po ay nagagalak at ako po kahit paano ay may nanonood sa aking video. At isa ka na doon, sigurado ikaw yon. Salamat sa pag-like at panonood mo. Thank you very much. Mamamasyal pa tayo sa susunod na mga rides natin mga lods. Kaso kailangan na natin umalis dahil yun nga, medyo tanghali na rin. Hanggang dito na lang mga idol. Shoutout sa inyo lahat mga lods, sa ating mga tropa pips. Alam niyo na kung sino kayo dyan. Basta kayo lahat. Goodbye. Adios. Bye-bye. See you sa susunod na vlog. Pababa na tayo mga lods. Mm-hmm. Yan. Nandito tayo ngayon sa gitna ng kagubatan. Ang lamig dito mga lods. Ang sarap. Pauwi na ako. Hindi ko lang mapigilang hindi i-video. So, makikiraan lang po kami. Tabi-tabi lang po. Ganda dito. Ang lamig. Grabe. Ang lamig dito. Ayan mga idol. Oh. Nasa tulay tayo. Tapos palusong na naman. Ako po, palusong. Palusong na naman. Woo!
One eternity later.
Time check, alas onse. Oh, ayan, ayan ah. Walang daya mga lods. Ito may nakasabay pala ako isang biker din mga lods. Ayan oh, si Idol. Talagang mukhang siklista-siklista dating nito. Kita nyo naman, ang sexy ni Idol. Idol, baka meron kang gustong batiin. Ano?
Salamat po sa tatay ko, pinayagan ako mag-bike.
<laughs> Wala na pa salamat sa tatay Aisha. Salamat po, Tiyo. Ayan, ako rin, maraming salamat sa asawa ko. Pinayagan mo ako magbike. Ayos ba, Idol? Taga saan ka, Idol?
Los Baños.
Los Baños, mga batang L B. So ayan, nakasabay ko pa uwi mga lods. Nandito na ako sa may highway ng Hanggan. Malapit na kami sa ba. Makauwi, alam nyo na. Sige, lobat na eh.